Nag-post si Mama Sony tungkol sa kanyang flight papuntang Japan at tinag niya at minention niya ang promoter at organizer ng pinakasikat na music festival sa Japan na Summer Sonic Music Festival. Ang @CMP Official, kung saan sila ang organizer ng pinakasikat na music festival sa Japan, ang Summer Sonic. At nag-reply at nagkomento ang isang fan o 18 ng SB19, of course, si Luluan, at tinag si Rose Pineda, Mama Sony ng SB19 at ang organizer na CMP ng Summer Sonic Festival. Hindi pa confirm kung mag-perform ba ang SB19 sa Summer Sonic Festival. Posible. Pero posibleng mag-perform sa tulong ni Mama Sony dahil kilala at may access si Mama Sony sa promoter ng Summer Sonic Festival. Posible may mga negotiation na mangyayari in the future if ever mag-perform sa naturang festival, pinakamalaking festival sa buong Japan. Ito nga ang hitsura ng magiging crowd ng fans ng SB19.